Wala kang kotse.
Siyempre, hindi ko na dinala dito. Mamaya matandaan pa nila yung plate number ko. O ikaw, akala ko ba ayaw mo na madamay dito?
Alam ko naman kasing hindi mo aasikasuhin yung sugat ni Jeff eh. Hindi kaya ng konsensya ko yun.
Eh di wow, ikaw na mabait. Oh, huwag ka masyadong gumalaw. Baka dumugo na naman yung sugat mo. Si Nurse Leslie lang yung kasama natin ngayon.
Shaira.
Ano? Ano bang sinasabi mo? Na walang hiya ako? Na ang sama-sama ako? O napakawalan na kita? Let me make one thing clear. Hindi ka aalis dito hanggat hindi mo pinapangako sa akin na wala kang sasabihin kay Jordan. Or else, mabubulok ka na lang dito habang kinakasal kami. Kasi hindi ka nahahanapin ng kapatid mo.
Shay, may dumadarating ata.
Nandiyan si Jordan. Manahimik ka. Huwag maingay.
Bakit nandito si Jordan? Akala ko ba naniwala siyang umalis si Jeff?
Leslie, hindi ko rin alam, pero pwede ba hinaan mo yung bunganga mo? Dahil baka mamaya marinig ka ni Jordan. Aalis din yan, hindi naman niya makakapasok dito. Tumigil ka! Hindi ka titigil? Ha? Hindi ka titigil? Ayaw mo tumigil, ha?
Shay!
Ano?
Shay, tigil mo na yan! Shay! Shay!
Tumigil ka, Leslie.
Shaira! Shaira, tigilan mo na yan, please. Please. Ikaw, tumigil. Mamaya marinig ka ni Jordan. Tignan mo nga. Tignan mo. Bantayan mo si Jordan dun.
Tol?
Siya, may susi yata siya eh. Ano?
Tol?
Siya, nandiyan na siya. Oh my God.
Jeff?
Manahimik ka, Estina. Boses mo.
Jeff? Jeff, kung nandiyan ka, usap naman tayo.
Umalis na yata siya. Siya si Jeff. Hindi na gumagalaw. Shaira, napatay mo na ata siya. Ewan ko, tignan mo.